Yan mga boss, good morning, good morning. Sa mapag <laughs> ay, ay. Sa mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O yan, yung mga kalamansi natin. Hindi pa natubigan lahat yan. Dito sa side na to medyo tuyo na naman. O wala na tayong pagkukuha ng tubig. <clears throat> Kaya hindi tayo makakapagpatubig na maigi. O yun nga. Kahapon ito, nabunot na natin yung mga ano. Tapos yun na lang. Ito ano pa naman yan. Baga sa ano para maigayak lang. Kaya pinagbubunot na natin. Wala na rin naman. O ano muna siguro ngayon. Ha, patutubigan na muna natin yung ano. Yung mga talbusin natin. O wala. Yung kumukuha da, da, sa atin dati ng ano, talbusin. Hindi na kumukuha ngayon. Kaya yan. Yung mga talbusin natin umaano na. Marami ng kahit na thirty kilos siguro meron yan. Kapag natalbos lahat. Hanap tayo ng ibang buyer ng talbusin. <clears throat> O yan, pa ano muna. Patutubigin natin yung mga talbusin natin. Kakasan natin yung mga hose. O si Boss Andy may pupuntahan. Uh, tutulungan natin sina, ano, sina Tatay Boy na magpa-check up sina Ate Dolor. O walang makakasama. Kaya tayo na lang muna yung magpa ano. Mga matatapos naman siguro yung ano, yung sa talbusin natin. Yun naman lang talbusin. Wag na muna yung ano natin, yung mga kalamansi. Ay. O yan. Kakasama muna natin mga kasayo. Para makapagpatubig. Papatubig tayo. Papatubig. Kahit yung mga talbusin man lang ngayon. Kasi na ano nga ito, ano natin dun. Yung ano ba? Pinagkukuha natin ng tubig, natutuyo. Ito, pagkatapos dito, pwedeng ilagay natin doon sa may ano doon. Sa mga kalamansing hindi pa natubigan. Ayan, may sakati pa naman tayo. Bukas ang schedule natin ko. Ano niyan? Kukuha ng sakati. Bukas tayo mananakate.
Kusa muna natin para makapagpatubig. Madamo na naman yung ano natin ah. Yung mga kalamansi. Madamo na naman. Yun, boss. Papaandar na tayo ng makina. Mm-hmm. Papaandar na tayo. Ayan, nakapag-ipon na naman ng, ano, ng tubig. Kung dalawang oras lang makakapagpatubig tayo. Baka mayari natin yung mga talbusin. Ayan, mabas maandar yung makina natin. Ayan, tignan na lang natin sa ano. Tignan lang natin sa dulo. Diba? Tersado. Ay. Paandar na natin. Yan, mabas dito na tayo sa ano. Ayan yung ano natin. Medyo mahina, maraming tulo. O, hindi na rin tayo nagpaano ng hose. Gawa nung baka sa susunod na mga panahon, hindi na tayo makapagtutok dun. Dumadami na rin yung bahay dun. Pabibili sana tayo ng mga ba ng hose kahit isang daan lang. O, hindi na rin tayo nagpabili. Hindi na rin natin magagamit sa larguhan. Pero medyo mahina talaga. Ito lang naman, apat na tudling dito. Tapos walo yata doon. Kahit yung talbusin lang. Ay. Ano natin, talbusin natin, oh. Ay, mga buong pinaano natin, pinatuloy natin. Hina.
Kahina ng tubig. Yan mga boss ah. Pinunta natin yung makina, tinanggal natin yung bara. Saka linakasan natin ng konti. Ayan, medyo lumakas na ng konti niya. Tapos ito, nagpatimpla tayo ng kape kay misis Black coffee. Yan, tingnan ulit natin yung ano. Tapos pag ano nito, yan, ano natin dito, puputulin natin para makapagpatubig dito sa may ano, dito sa may mga talbusin man lang. Ay, ayun, lumakas yung mga tulo. Ewan ko lang kundi malakas matiktik yung ano niya. Dahil linakasan natin. Ito lang naman. Talbusin natin. Ay. Hay, hay, hirap lang walang tubig. Ayun na, tumakas na ng konti. Lumakas na ng konti. Kaya di rin natin inaano mga boss eh. Di rin natin inaano pa, linilinis. Pag lininis natin to, pinakalinis natin, mga anong tumubo ay matuyo yung lupa, mabilis. Pero kahit gano'n na, lilinisin pa rin natin mga puno niya. Ano siguro, mag-ano na tayo ng pandamo. Mag-spray na lang tayo ng pandamo. Yan o, dami na sa talbusin. Huminto yung kumukuha natin. Marami na kasing pinagkukuhanan eh. Nagkukuha na ng ano, ng talbos. Hirap nung ano. Kung walang pagkukuha ng tubig, gusto mo magpatubig, di ka makapagpatubig.
Masyado kasi init ngayon mga boss. Di katulad nung nakaraan, di man tayo, nung nakaraan di man na ano yun, di man natuyo. Ngayon lang na ano na to, ngayong season na to. Nung nakaraan season, di man natuyo yun. Di man tayo nagbaba ng makina ng todo rin. Di man natuyo yung pinagkukuha na natin na yun. Agad, ano pa lang. Ah, uh, anong buwan ba yun? Ano yata? March, April. April pa lang umu umuulan na nung nakaraan. Maaga ulan nung nakaraan. Ngayon, maano yung tagtuyot. Mahaba. O kaya yun yung ano natin, yung pinagkukuha natin ng tubig na yun doon sa likod nila Coincheck. Natuyo. Nung nakaraan pa, natuyo din yun, naglipat din tayo. Tapos nung nakaraang, yung taon na nakaraan na yan, hindi siya natuyo. Ngayon lang ulit. Tapos yung pinagkukuha natin sa kabila, natutuyo din. Matindi talaga yung init ngayon mga boss. Kaya di rin tayo makapagtanim pa. Kukuha na sana tayo ng punla ng, ng ano, panigang. Okay, paano yung ano natin kung ganyan katindi init, tapos di natin mapapatubigan. Sayang lang. Wala lang tayong budget dito. Kung may budget lang si nanay. Naubos kasi budget ni nanay nung nakaraang ano, pina-renovate yung bahay. Naubos talaga yung budget niya. Kung ano lang sana dito sa gitna niya yun. Yan sa may gitna na yan. Uh, sabi ko nga kung sakali makapagpa ano ng tubo na di four, makapagpabaon. Kahit na ano, malapit lang, kahit na hindi ganito kalakas. Doon naman mga boss yung dati natin pinagkukuhanan ng tubig doon sa likod. Uh, matagal na hindi pinagkukuhanan yun. Saka nung hinintuan natin yun, yung D tres lang, hindi na pupuno. Halos ganun din kalayo. Iba yung lakas ng open water. Pero dati, yun ang pinangaano nila, nila nanay sa mga kalamansi dati. Pinagpapatubig. Eh dahil nga nakatutok tayo doon sa kabila, nakakuha tayo ng tubig. Hinintuan na natin dahil nga medyo mahina yun. Dahil kahit di four siya, medyo humina na yung buga. O dito, sa ano sana, sa open water. Yun, ano, uh, mag, malakas yung buga ng tubig. Kahit na medyo malayo. O yun nga lang. Gawa ngayon, gawa ng sobrang init ngayon, yun, natutuyo siya.
Ano, humihina, humihina na rin, no? May bara na naman yung ano yan, bungo. Tapusin lang natin to tapos pupunta tayo doon. Mga boss, dito na tayo sa ano. Linipat na natin yung ano, tubig dito. Ay. Napakahirap po ng walang tubig. Sabagay mga boss, yung ilog din. Bumaba yung level ng tubig. Kaya nga nung nakaraan, binaba natin yung ano, yung bantila nung, yung pinakasangkalan ng bang, ano, ng bangka. Dahil nga bumaba yung level ng tubig. Ay, yung mga talbusin man lang para makapag-recover. May nag-aano pa modo sa tutukan natin, may nangunguryente. Huwag na lang sanang puntahan yung pinaka ano, para hindi magkaano yung lamon. Matakpan ng lamon yung pinakabunggo natin. <coughs> Ayan mga boss, lumalabo na yung tubig. Gawa na nga nung bumababaw na naman yung pinagkukuha na natin. May nangunguryente pa, pa naman din. Kaya yan, lumalabo yung tubig. Pero yan, tubigan na italbusin natin dito. Doon na sa bungad doon. Kailangan ma-spray. Umaakyat mga boss yung ano, yung mga langgam. Maakyat ang mga langgam.
Yan mga boss. Lumipat na natin dito. Dito sa mga talbusin natin dito sa gawi dito. Ay. Para matubigan. Matubigan sila. Ayan. Kapag nangyari ito, tapos na yung mga talbusin natin. Ibabalik natin doon sa mga anong di pa natubigan. Sa mga kalamansi. Kung may tubig pa. Yan mga boss. Kaya naman siguro ka na. Kaya naman mayari ng talbusin. <clears throat> Nagkakabara. Kahina na doon sa ano. Nagkakabara siya. Ano, konti na lang yung tubig. Ay, may bulig pa. Bulig oh. Oh, ho, ho. Oh. Na ano yan, nakakuryente ng mga tinamaan ng mga kuryente. Nahigop sa ano natin. Na ano to, tinamaan ng kuryente, hindi nila nakuha. Ayan na. Naka isang bulig pa tayo, laki ng ulo. Walang ano, walang laman. Payat na oh. Payat na, payat na yung mga isda dito. <clears throat> Mag-ano muna tayo dito. Maghihintay ng baka makahuli pa tayo ng pang-ulam. Ayun, may umano. Yun o. Ayun o. Mga nagsisipag ano. Mga nagsisipaglabas. Ayun o. Mag-aabang-abang tayo dito. Ayun o, mga bumubula. Mag-aabang-abang tayo ng pang-ulam. Ayun mga boss, talagang wala na naman. Matapos naman siguro italbusin natin. Mga ano siguro, sa makalawa. Hindi bukas. Dito tayo magpapaandar ulit. Magpapa-iipon muna tayo ng tubig. Pa, kahit pa unti-unti lang na mapatubigan natin yung mga ano, mga tawag dito, kalamansi. Sige. Pwede na yan. Mga boss, magpapainom muna tayo ng kalabaw. Sobrang init. Ayan, hapon na pala. Kaninang mayari tayong ano. Kaya nating nagpatubig. Pahinga muna tayo. Sobrang init. Hindi naman gano'ng ano. Si Lena. Wala ka na si Lena. Lena. Paliguan natin. Hmm, talbos to. Baka sa tagulan na yan. Baka umanda na yung katawan ni Mag, ano, Lena.
Payat. Nabubuti eh, kaya nga. Hindi, ganyan talaga yan pag na ano. Pero pag mm, nakaano na yan, napaka, napakawala na kaya na ano yung pagkain. Gaganda rin yung katawan niya. Ano ba? Gustong gusto nung kalabaw. Gustong gusto ni Magda oh. Oo. Sobrang init kasi. Uh, pati kalabaw gustong liligo. Yung katawan ni Magda oh. Hindi naman ano, hindi naman nagbago. Kahit na ginagatasan natin. Halos ganun pa rin yung katawan. Hindi naman kasi pihikan sa pagkain din.